Magandang gabi po mga kapatid. Ayan po, naalala niyo po yung ipinost ko nung ipinost ko na isang isang pamilya ng ibon na na, na duma doon po siya naninirahan sa punong mahiwagang puno na kinokontent ko po. Nung umaga po nakita ko doon pa rin sila. Ngayon po gabi na, subukan po natin tignan kung talagang doon sila nag dumadapo o doon sila nagpapalipas ng gabi. Tara po, samahan niyo ako. Ayan po, may dala akong flashlight para makita po natin. Umuulan-ulan, umaambon. At tignan po natin kung nandoon nga. Ala, ayan nga po sila. Ayan po. Ayan. Apat sila, apat. Ang lalaki nila. Apat sila. Mag-anak po sila. Hindi po sila nababasa gawa ng ang lalaki ng mga dahon po niyan. Ayan, pero ako po, basang-basa, nababasa na ako. Ayan po. Diyan nga po sila naninirahan. Ayan. Umuulan. Babasa na po ako. Kala ko po kanina, ano, kala ko nung nakunan ko sila dyan. Kaya lang madilim-dilim pa po kasi nung nakunan ko yun. Kaya sabi ko siguro dyan talaga sila naghahapon, humahapon. Kaya sila nagpapalipas ng gabi. Yun, totoo nga po. Isang pamilya po sila. Naitanong ko na rin po kung anong klaseng ibon yan. Yan po yung parang kalapate. Ibong bato-bato ba ba yun? Yung po sabi na, ibong bato. Yan. Diyan nga po pala sila. Pero pinagtataka ko po, maraming puno rito sa amin. Ayan, mga sinsin ang mga sinsin po ang ano niyan.
Sinsin ang mga dahon niyan, kaya lang maliliit. Pero doon sila dumapo sa puno na yun na madalas ko pong i-content, mahiwagang puno. Na hindi ko nga po alam kung prutas po ba yan o pangkaraniwang punong kahoy. Pero siguro kaya nagustuhan nila doon, ang lalapad po ng mga dahon nun. Kaya kahit ganitong umuulan, hindi sila nababasa. Yung kita nyo naman po, tuyong-tuyo sila. Hindi sila nababasa kahit umuulan. Kaya siguro po doon nila gusto magpalipas ng gabi. Bali yun na po ang kanilang ginagawang tahanan. Ayan po, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Hanggang sa muli po. Bye-bye.